Ikinakasa na ng grupong migrante ang Zero Remittance Day sa September 19 bilang protesta sa pork barrel system. Hinihimok nila ang mga OFW na huwag magpadala ng pera sa bansa para ipakita sa gobyerno ang kanilang pagkadismaya sa umano'y paglustay ng kaban ng bayan. Buwelta naman ng Administrasyong Aquino, ang pamilya ng mga OFW ang mas maaapektuhan sa di nila pagre-remit ng pera. Ang protestang Zero Remittance Day ng ilang OFW laban sa pork barrel, pag-uusapan natin kasama si Maring Winnie Monsod.
Magiging epektibo nga kayang protesta laban sa pork barrel ang ikinakasang Zero Remittance Day sa September 19. Yan ang pag-uusapan natin kasama si Professor Winnie Monsod. Good morning, Maring Winnie.
Good morning, Susan. Good morning, mga kapuso. Bago natin malaman kung epektibo ba, eh titignan muna natin kung ano ang objective o ano ang goal nitong protest na ito. Anong objective nito? Eh ayon sa migrante, ito ay a symbolic protest. It is a symbolic protest. All right? A message against the pork barrel system. So, anong ibig sabihin nun? Gusto natin malaman kung ilan sila, ilan sa ating OFW ang ayaw nito. And the only way we can do that is not by saying, everybody raise your hands. <laughs> Everybody, you say, this day, wag po kayo mag-remit this day. Paano natin malalaman kung successful? Eh, tignan lang natin. I mean, this is just one way of doing it. So you have $21 billion a year. That means about $57 million a day. Gawin na natin 50. All right? That means about 2.5 billion pesos. So, tatanungin natin, titingnan natin sa central bank, sa banko, because they report every day. Oh, magkano ang natanggap natin na overseas remittances? Kung below $50 million yung sa araw na yon, September 19, well, then we will say how much less? 40% less? 50% less? Then we know how many OFWs ang sasabing, ayaw namin ang ginagawa nyo, gobyerno, pwede ba i-abolish nyo yung pork barrel? That's what we're talking about. Hindi yung masisira ang ekonomiya. How can masisira ang ekonomiya? Isang araw lang. Eh, isang araw lang ang protesta nila eh. And but dapat naman hindi more than one day. I mean, it's like us. We go on a rally on August 26th.
Yes. Tomorrow.
Then tomorrow there's going to be another rally. Just to show, galit kami. Ayaw namin ginagawa nyo, ha? Ayan.
At kaugnay niyan, kasama natin sa studio si Ginoong Gary Martinez, ang chairperson ng Migrante International. Magandang umaga sa iyo, Gary.
Magandang umaga, Susan.
Okay. Gary, bakit nyo pinili yung September 19?
Ang September 19 ay anniversary rin po ng OWWA Omnibus Policy na kung saan yung OWWA mismo na sana magbibigay sa amin ng serbisyo ay pahirapan na kumuha. Yan po yung nag-start ng 2003. Kaya taon-taon po may protesta pong ginagawa ang migrante tungkol dito. At yan na rin po ang napili na petsa ng ating mga kababayan sa ibayong dagat.
Yeah, pero, sa mga 19th of the month ba talagang may remittances? Baka naman wala talaga.
Eh di, what is the point? Because you are trying, you know, you can, if you are protesting against the pork barrel, then your remittances, zero remittances, your remittances, the pagpababa ng remittance for that day will show exactly, di ba? Then we can have a quantitative estimate of how the people are protesting.
Ang isa pong malinaw dito, ang 19 po ay araw din ng pagpapadala ng ating mga kababayan.
Oh.
May sweldo po ng
Talaga, ayon.
Ah, okay.
17 at yan po'y pinadadala hanggang 20.
Oo, oo.
Ngayon po, ang isang sigurado po, yung pong aming 145 member organization sa 23 countries ay nagpahayag na na sila po ay makikisa at hindi magpapadala at patuloy pong gumugulong ito at may mga dito po sa Pilipinas, yung mga migrants advocates, yung kanilang mga members ay sumali na rin po sa aming panawagan.
Oo.
So, in other words, hindi lang migrante, but all the associations of OFWs.
Tama po, yung pong deport, yung bagong katatayong alliance na OFW Demands for Abolishment of Pork Barrel, ay yan po ay isang malaki ng alyansa na ngayon po ay tumawag na sa kanilang mga chapters din sa iba't ibang panig ng mundo.
Para sa araw na ito.
Ah.
Para lang malaman ng gobyerno. Mali naman ang gobyerno sasabihin eh, hindi naman na mahihirapan yung OFWs, huwag niyong gawin yan. You know, mag-isip kayo ng dalawa. Hindi ganon. Eh, symbolic protest <laughs> na ito eh.
Kasi sinasabi ng Malacanang ngayon na Mari Winnie, na dapat daw magdalawang isip yung mga sasali dahil yung pamilya daw nilang maapektuhan.
Oh, nonsense. Ay, naku.
Alam mo, ano lang yan eh. Isa lang maliwanag ang mensahe sa palasyo.
Yeah, exactly.
Galit ang OFW, ang warning kay Pangulong Aquino, huwag mong patakbuhin ang gobyerno natin na parang negosyo. That's it. I-abolish mo yung pork barrel mo, i-abolish natin mga pork barrel, na pinagsisimulan ng korupsyon.
Okay, well, you know, that's it sa akin. So, mga kapuso, okay.
<laughs> So Maring Winnie, maraming salamat. At siyempre kay Ginoong Gary Martinez, ang chairperson ng Migrante International. Siyempre si Maring Winnie Monsod na nakasama natin ngayong araw.
Thank you, Susan. Thank you, mga kapuso. Abolish the pork barrel.
Strong message.